Palit ilaw. One set Toyota Revo. Ayan siya. Yung presyo niya 1,800. Isang set na siya. Ang dali lang naman tanggalin. Dalawang tornilyo lang na Phillips screw. Tapos hihilahin na. Ayan oh. I-check ko rin kung parehong pareho yung socket niya. Yung socket niya magkamatch lang siya. Ito nga Toyota Revo na diesel engine. Yung socket niya, tinester ko pareho lang. Tinester ko rin kasi marami ng bypass na wire. So ibinalik ko dun sa dati na original niya. Ayan, ikabit ko na. Pinagpalitan. O yan, okay na.